Look at my necklace, diba? Ang cute! Nakikita talaga ako dito, ang gigigil ako, ganun. <laughs> Sobrang cute niya, guys. Talaga, kahit mapabata, mapa-edad ko, or mas older, ganyan. Grabe, magugustuhan talaga nila ito. Alam niyo ba, nakakatuwa kasi meron akong mga parents sa school habang nagbrigada. After nila magbrigada, nakita nila daw yung video ko. And gusto na nilang mag-order sa akin. Grabe yan. At ang maganda pa dito, guys, kapag naligo ako, di nakakalimutan ko siyang tanggalin. At ang nakakatuwa kasi hindi naman siya nangitim or something. Di ba ang galing kasi non-tarnish siya and hypoallergenic, hindi rin siya makati sa leeg. Grabe, nakakatuwa. And very simple ang atake ko ngayon dahil may pupuntahan akong mahalagang okasyon. At nakaka-amaze lang talaga, guys, kasi ang cute lang ng size niya, oh. Tsaka ang gaan niya lang dalhin, parang wala kang kwintas na dala-dala. Tingnan niyo naman. Maliit lang pero very malakas ang atake, ganon. Sabi ko sa inyo. Ang cute. Parang yung may-ari. Charis. Cherry Balls.